Oh. Tim, asa ka to yung tasakong bigas? Let's go, let's go, let's go, let's go. Oh, <laughs> tasakong bigas. Ah, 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 mer- meron sumen. Ah, ah, tutulungan natin. Tangin, tasakong bigas. Ah, lima yata.
Lima?
Oh.
Parang mga kababayan, mayroon na atang kapalit si Daddy Frankie ah.
Oh, lima. Ta- limang tasakong bigas.
Luto.
Mga, mga, lahat ng mga senior citizen, walang trabaho, mahina, matanda, lolo, lola. Ah, tutulungan ko.
Oh, sige po, Daddy Frankie, magsakay daw tayo ng bigas. Team, sa sasakyan, sabi ni Daddy Frankie.
Oh. Eh, anong time mo?
Parang, para, pa.
Ah, kilos kayo. Kilos.
Grabe to si Daddy Frankie. Parang mas mahigpit pa ata tong Daddy Frankie na to ah. Pero parang lumiit si Daddy Frankie.
Sino?
Ginagaya mo si Daddy Frankie, baka magalit sa'yo yun ha.
Sino? Hindi, ti, ti Jarangke, hindi malalaman yun.
Daddy Frankie, baka iba. Man, papanood niya to, baka ibalik ka sa Kamuning.
Hindi, ti Jarangke, huwag mo sabihin.
Hindi ko sasabihin. Sige. Sige po, magsakay ko ng bigas.
Ah, ito, maganda na sapatos ko. Ah, pati medyas ko maganda. Oh, Briginan yan, mamahalin eh, forty dyan. Oh, sapatos ko, Michael Jordan.
Yabang naman ng bagong Daddy Frankie na to. Kuya J C, magsakay daw tayo ng bigas, sabi ni Daddy Frankie.
Dito eh. Doon ka na sa sakong bigas.
Ah, bigas!
Eh,
Nap napansin mo, Kuya J C? J C, napansin mo si Daddy Frankie?
Wala nga eh.
Ito niyo, meron na bang, may, meron na, may bagong Daddy Frankie na.
Ah, may bago na? Parang ang higpit mo ngayon ah.
no, eh, spit ako eh.
Bakit ka mahigpit?
Sino? Oh, pa, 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 pa malakas ng butas ko eh.
Higpit ka kay Daddy Frankie ah.
Si.
Bilisan mo, bago, bago, bagang, bagal.
Sabi, higpit mo ah.
Bilisan mo.
Nagla, nag, naglakakarga na kami.
<laughs>
Ilan ba to? Ilan?
Ilan yung kakarga namin?
Ah, lima.
Lima.
Marami-rami ah.
Ha?
Marami-rami.
Ha?
Ano kasi yung Daddy Frankie ah? Mahaba medyas. Tatlo, lima. Sakto na.
Oo. Oh, ito na. Pero parang lumaki yung tiyan ni Daddy Frankie ngayon.
Sino?
Si, yung bagong Daddy Frankie.
Tank build yan, tank build.
Pati, mandagay mo, pati medyas ha, ginagaya mo na talaga ha.
Malaki yan ko. Ha?
Pati medyas, ginagaya mo na si Daddy Frankie.
Tatay, ay ko te, dadarangke.
Ah, idol.
Idol mo.
Tamuka kami dalawa eh.
Kamuka.
Pwede na to. Yeah. Ayan na. Oh, okay na, Kuya Jesse?
Okay na.
Oh, sige. Post na.
Ano? At tayo din ng sakong bigas.
Lima na yun, lima.
Opo, Daddy Frankie.
Ha? Oh, sige. Ah, para, para, tutul, para maaga tayo alis, tulungan.
Mm.
Mga lolo, lola, pinyon. Oh, di pwede uh, tama-tama.
Okay po.
Tara, kilos tayo. Kung tamad, tudwat.
Oh, ayos ah, talaga.
Ay, na, let's go na.
Ayos ah, talagang ginaya mo na talaga si Daddy Frankie ah. Forget.
Let's go. Na.
Forget. Wala dito si Daddy Frankie, ginaya mo na. Makikita niya to sa video.
Tara, papanurin na.
O siyempre.
<laughs>
Baka ikaw ligwa. Balik ka sa Kamuning.
Ba't pwede?
Doon sa ilalim ng tulay.
Pero dalawa.
Tingnan mo nga, ginaya mo na. Nakamedyas ka na ng mahaba. Nakadilaw, nakashort. Parang may kulang Daddy Frankie ah. Kung talagang ikaw si Daddy Frankie. Nasaan ang pera mo?
Ako, meron.
Saan?
Marami akong pera. Itong pagkakita, ito. Itong pera ko. Si Daddy Frankie.
Ayos. Oh.
Ito. Itong pera ko. Oh.
Ay talaga namang may pera. Patingin, patingin.
Ito. Itong pera ko.
Patingin, ilabas mo. Parang piki yan eh.
Hindi. Totoo yung pera ko eh.
Patingin, pakita mo kung talagang totoo yan.
Oh, ito.
Bala, ay, mapag... Eh, eh, totoo nga.
Ito.
Sa saan mo kinuha yan?
Ha?
Saan mo kinuha yan?
Yung napunta kong lambang, nakuha ko pera.
Mm, nag-withdraw ka?
Oo.
Ayos ah.
Oh, ganun yun.
Talaga.
Tapos yung, yung, yung baleta ko, <laughs> alam mo ng baleta ko, punong pera. Trilyon ng perang baleta ko.
Ginaya mo na talaga si Daddy Frankie.
<laughs> Hinaya ko eh. Oh, para ito, yung, yung pera kong uh, <laughs> one billion, tulong natin mga <laughs> senior citizen.
Yan. Ayos talaga si Daddy Frankie, mga kababayan, kababayan. Pero parang lumait talaga at lumaki ang tiyan ni Daddy Frankie.
Hindi talaga payat na, malantiyan ako.
Oo. Ginaya mo na talaga. Bilib na ako sa Vandam.
Hinaya ko, Daddy Frankie.
Oo. Oh, yes, ayan, mga kababayan. Tutulong daw tayo, sabi ng bagong Daddy Frankie. Payag ba kayo, mga kababayan, na na papalitan niyo si Daddy Frankie? Parang extra ka lang.
<laughs> Rako yung mga kabayan, ah, paano ka ba? Ito, ang pera ko, two hundred fifty thousand, pipili mo, tata, ah, tatakong bigas, ah, two hundred fifty thousand, uh, grocery, ang pili mo, ah, pera, sasakong bigas, pera pipili mo, ako nang bahala sa sakong bigas, ah, pera, eh, mga bayan, let's go na. Ano ko na, eh, test drive, para uh, ang pera apunta sa'yo.
Yun, mga kababayan, no? Talagang ayos ka talaga.
So,
Ginayang, ginagayang backyard. <laughs> Subscribe, hindi backyard.
na,
Mag, mag,
Pa, pa, right.
Parang baboy yan.
Ano?
backyard, parang ano, sa likod ng ano, yung may kulungan.
Baboy. Oh,
Baka ikaw dun mapunta dun sa backyard na yun. Subscribe.
Pa, pa, right.
Uh, uh, Sprite na naman yung sinasabi mo eh. Ayusin mo kasi, nakakaya sa mga ano, sa mga followers natin.
Mga, mga, mga pawid, mga bawid.
Oo. Kasi si Daddy Frankie, hindi, hindi tinuturuan yun. Kasi hindi si Daddy Frankie, hindi bulol.
Hindi bulol, diretso yung salita.
Oo. Diretso yung salita. Sige, tara, palis na tayo.
Oh.
Yan, kasi medyo mahigpit mga kababayan yung bago nating amo. Pero pagdating ni Daddy Frankie, lagot ka.
Ano darating yun? Amaya pa, dito na yun.
Oo, ginagaya mo si Daddy Frankie.
Papanoorin niya.
Oo, siyempre.
Tapos, <laughs> amaya pa, dito na yun.
Mm, mamayang hapon malamang nasa Kamuning ka na.
Tama.
Ginagaya mo si Daddy Frankie.
Hindi, ha, ay doon ko si Frankie.
Ay, oh, yung mga kababayan, idol niya po si Daddy Frankie. Tara, let's go. Samahan niyo kami mga kababayan. Ah, uh,
Mga bayan, tara na, let's go.
uh, mm-mm. Samahan niyo. Let's go, let's go.
Let's go, let's go, let's go!
Ayos, oh. Maingit. Let's go, let's go pag nalalaman, oh. Dito na si Kuya J C.
Sir Dite, ayos yung drive mo ah.
Oh. Daddy Frankie, oh, sakay ka na.
Sige, una na ko.
Uy!
Ayusin mo drive ah.
Yes po.
<laughs> Ayusin mo daw, da ayusin mo raw, Kuya J C, yung pagdadrive mo, sabi ni, Ban ni Daddy Frankie.
Yes, saan pupunta natin, boss?
Ah, tulungan natin yung mga mga mahirap.
Ah, mahirap.
Oh.
Ang higpit. Tara.
Sunod, kamahalan.
Tara mga kabayan, let's go, let's go.
Salamat.
Sunod, kamahalan.
Mm. Sakay na. Ay! Sam, ano, K J, let's go! Mahigpit yung amo natin.
Ah, ah, sarado mo, tika, alabas namin. Ah, salamat.